Sinipag ako ngayon kaya naglinis ako at nag-rearrange ako ng kwarto ng panganay ko. So, ganito itsura niya. Mm. Itong vanity niya dati nandoon. So, minove ko siya. Tapos yung bed niya nandoon. Tapos yung bunk bed nandito. And then yung desk niya. So, ngayon, pinagpalit-palit ko. I mean, minove ko. Nire-arrange ko. So, yung vanity niya, siya na bahala mag-arrange-arrange dyan. Medyo magulo. Tapos yung ano, mga poster niya. Hindi siya halatang K-pop fan natin. Nakailang album na kami ng bili. Tapos, mga stuffed toys niya, siya na bahala dyan kung saan niya nilagay. Yung bunk bed namin, hindi pa siya, hindi pa siya masyadong nagagamit. I mean, hindi talaga siya nagagamit pa. Kaya, ginawa kong storage sa taas para naman mapakinabangan. Doon yung dalawang carpet. Tapos yung ano sa Papasan chair. Andito naman yung pinaka-desk niya. Mga lapis niya. Dami niyang lapis nagkakalat. Mga pang-drawing niya. Ito laptop niya. So, ito yung pang-drawing niya. Andiyan dyan yung mga pang-drawing na gamit. Tapos ito yung pinaka-hamper namin. Ito naman. Hi, Gia! Naglagay ako dito ng picture. Hindi ko na nilagay lahat ng mga awards niya kasi hindi magkakasya. So, yung mga sa tingin ko ay interesting lang ang nilagay ko dyan. Tapos yan. Ay, ito pala may nasa charger kasi to ng laptop niya sa school. So, andyan dyan lang yan. Ito yung folder ng current school niya. Tapos, ito yung books niya. Ito naman yung four, four and five niya na mga gamit. Ano ko lang, kinip ko lang dyan. My loves! Please put that back. Ewa will, ano that na? Ewa will get mad. Oh no, put that back please. Yes, please. Put that back. Oh. No. No. Put that back, please.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
Okay, so yun ang ating pinaka tour. <laughs> Ay. So yun lang.